Kasulan na mo matintal mo? Unsa man ang tentasyon? Daghan man nagklase. Pananglitan yung barkada nagdisko. Nya gihapitan ka sa balay. Bautismado na ka. Gihagad ka, mandisko ta. Tubag ka nga. Di ko oy kay simba na ba? Sige lang, di lagi kakita nila pastor. Oh. Kadugayan ang imong tiil mingkatol naman. Ay saba ha. Oh. Di ning uban ka. Natintal na ka. Amen ba? Di ba? Nagtudlo ta perminti nga dili pwede magsayaw ang mga UPC sa eskwelahan. Pero kay inig sounds, kay lami naman kaayo na yon. Unsa man ang tentasyon, pait, lami? Ha? Yung people, unsa man, nindot, way ayo, lami, maayo. Unsa man ang tentasyon? Mura na siya palya nga pait? O murag asukar nga tamis? Murag dugos. Ang tentasyon, walay tentasyon nga pait. Inigtilaw nimo anang tentasyon na, permanente na siya tamis. Oh. Kaya di man ka matintal kung pait. Amen? Basta, pagtingog sa budots, pagtingog sa sunatang disco, lingi-lingi dayon ng Kristohanon, be. Ah, way kita na ko. Ay, yung classmate, ang urad sayaw na, sundog na po kag sayaw na yun. Tabyog-tabyog na rin lubot, no? Oh. Pagtanaw na mo aging Kristohanon, pagsayaw mga igsuon ko, pag aging Kristohanon, post na yun. Pinana na yun. Ah. Diba? Murag katong nanigarilyo. Pagtanaw na Kristohanon katabo. Pagsuyop, pagtanaw. Wa na may kakuanan, wa ay kalabayan, kita na, agisod sa bulsa. Di buslot ang pantalon. Nagutoy kalayo. Di gyud ko kalimot ana. Dire sa 16. Naglakaw ko, natabo na akong membro kay igsuonan. Pagtabo gyud tanan niya, wa na man gyud, wa si kalikayan. Wa na siya mga kaigsuonan ko'y kataguan. Naa na ko, dool na ko. Abi nimo gihimo niya. Di gyud to mahimo kung kuanoy, way kahadlok. Tungod siyang kahadlok, iyang gi iya bang gipaong gipislit niya bang kalayo para dili makitaan nga nay aso.
Pa! Pinaana din, no? Dili man totoo. Yang gipugngan ng kalayo. Pa! Di wa na aso. Sos bulsa. Duol na ko. Ana siya, "Pastor, may to." Ah, pero kita na ko. Ah. Maulaw sila sa ato ano. Kanang sayaw-sayaw, maulaw pag ni mga Kristohano, no. Ang Ginoo, mauwaw. Nga ang Ginoo perminti makakita. Ayaw kaulawi ang tao. Ayaw kadluking tao. Kadluki siya nga imong gisimba, gialagad, mga igsuon.